Ang ating tutulungan sa pamamahay na ito. So, Mayo! Ano ito yung bahay nila? Mayo! Pwede mo susunod yun? Pasok ako ah. So, ito yung kanilang bahay. Maayong hapon. Kinsay ngalan ninyo?
Ako dahil si Maribel Luyas.
Si Maribel.
Luyas.
Luya. So, yung kasama natin ngayon, si Maribel. Ah, ito yung mga anak mo. Si, si Pindot, si R V John, si John Kurt.
John Court.
Maliit na, tinibilang ko sila. Ito yung maliit na na baby mo. Kita kita, nagba-vlog ka na. Oh, kung saan ang pagba-vlogging? Ha?
Okay ra.
Okay lang. Um, sumasahod ka na sa vlog?
Eh, ano ba?
Hindi pa. Hindi pa. Continue mo lang yan kasi ganyan talaga yan. Ano mo lang, tiyagaan mo lang. Oh, ay! Ba! Mga laruan. Tapos meron pag yung damit. Oh? Salamat. Si Salamat.
Salamat.
Ala, yun na.
Oo. Thank you. Maraming salamat kay Jake, kay Mia, at saka kay Zoe ang nagbigay nitong mga kanilang mga laruan at saka damit. So magandang araw mga kababayan, mga kalakotsera, mga kabiheros. Andito tayo muli ngayon sa Barangay Tayawan. Andito tayo sa bahay na binlog natin noon na mapamilya. Dito sa tahanan na ito. Oh, wow! May tindahan na sila. Yung bahay nila, oh, slab. Slab yung ano. Ayo! Maayo!
Dayon.
Hello! Ay, may agis kusina. <laughs> Diretso kusina. Dito silang balay. Ay, limpyo kay lang kuan iabuhan. Hala, sa man si Dap, kuan, Pindot.
Tuwad la mamang.
Sayang, dala to mo diri. Kaya ako dala ni Pindot. Asa man, gusto ko makita yung reaction ni Pindot. Ito asa na dola na mama.
Ato ako.
Oh, kaya.
Ato
Ito sana. Ito asa. Habang wala si Maribel, ang ating iba-vlog ngayon. An i-house raid natin yung bahay niya. <laughs> Ayun, ito yung bahay nila. Ay, okay na nga, meron na silang ano. Dati kasi ano talaga yan. Hmm. Meron na silang dingding na ano, kasi dati ano yan, sako lang yan. Hmm, asan na yung anak niya? Hello, baby. Hmm, kahit yung bahay nila maliit, malinis naman. Tingnan mo yung abuhan nila, oh. Abuhan nila, oh, linis. Hmm. Ah, tingnan mo yung kaldero. Ang kinis ng ano. Malinis si Maribel sa bahay. Tingnan mo yung ano niya, oh. Kanyang ka- takuri. Ako si Takuri, gamay ug dako, kini ang kuptanan ug kini ang ipisan. Kung mubukal, mukulo-kulo, haunan mo ako ug ibubo. It's a Bisaya uh, song of I'm a Little Teapot. I'm a little teapot, short and tall. Here is my handle. Ah, di ba? Anong Tagalog niyan? May Tagalog niyan eh, kantang yan. Mag-comment na kayo anong title niya. Kalimutan ko na yung Tagalog niyan. Tapos, ayan. Malinis siya sa bahay. Kahit yung bahay nila ganito, pero malinis siya. Nakita mo sa kanya yung ano. Ito si Maribel, nagba-vlog na ito ngayon. So, kausapin siya mga regarding doon sa kanyang, kasi nagba-vlog-vlog siya, nakikita ko yung vlog niya eh. Habang nag, nag, mga nag, nagtatanim siya ng tubo, naglilinis sa tubuhan, siya ay nagba-vlog.
Mga pita oh. Nagkadto ra mi di mga idol kag nagkuha sang kape kag tinapay. Init pa jud kayo. Handong na, pwede na tamangin na mada. Ato na ako nagpud nga uso aray. <laughs> Ano jud? Mao na among tapson karon mga idol oh. Limpyo na siya siya kayo. Limpyo na na daan mga idol. Dahil ang dito sa pikas, talapson pud na. Ah, grabe haginot. Porto des mga idol. Nami diri sa mga idol nangutan dahil mi. Kadyos. Daghan man jud kay bunga mga idol, so gipangwa na naman ang bunga kay basig malaya ba.
Kanon na lang. Tanon.
Daghan kay utan sa luyo.
Natin kung kumikita na kaya siya. So, ito yung bahay nila dati, wala to. Tin, wala tong tin, ano niya, parang tindahan. Nilagyan na lang nila ng damit. Parang kwarto-kwarto na yata to dito. Hmm, butas yung ano nila, oh.
Nabutas na yung dingding. Noon wala pa to dati. Sira to eh. So yung kasama natin ngayon, si Maribel Luyas. Yung mga anak mo. Yan, si, si Pindot, si Harvey Jan, si John Kurt.
John Court.
Ang yangga,
Mm. Court.
si Kurt. Court. Hmm. Kini yung, ito yung maliit na, tinibilang ko sila, ito yung maliit na na baby mo. Pila na ni kabulan siya? At pila na katuig?
Dua. Mutulo na siya ron.
Tatlong, tatlong, dalawang buwan na siya. Ah, dalawang taon na. Tapos magtatlo na. Hmm. Tapos may babae ka na. Wag mo na lang, wag mo lang dagdagan na.
Isa.
Nag, nag, ano ka ba? Nag, nag-control ka ba?
Mm.
Ha? Wag mo nang dagdagan. Takto niya tatlo. <laughs> Nakialam. <laughs> Nakikialam eh. Kasi medyo mahirap ang buhay. Kailangan, ano, mag-control muna. No? Ano, um, asan pala yung asawa mo?
Nasa trabaho.
Trabaho? Ayan, so, sa Likdot ang kanyang asawa. Nasa trabaho, ano trabaho ngayon ni Likdot?
Nag ano lang.
Tapas?
Tapas.
Nagapak ng tubo kasi yun yung ano dito, ang ang pangunahing trabaho talaga dito kasi maraming tubuhan dito sa Negros Oriental. Ano yung grade si Pindot? Anong grade ka na, Dot? Hmm. Dot, anong grade ka na? Sa grade mo? Preschool! Ayan, preschool na pala si Pindot. Si Kurt, wala pa nag-eskwela. Hindi pa siya nag-aral. Kita kita, nagbablog ka na. Oh, kung saan ang pagbablogging? Ha?
Okay ra.
Okay lang? Um, sumasahod ka na sa vlog?
Ano ba?
Hindi pa. Hindi pa. Continue mo lang yan kasi ganyan talaga yan, ano mo lang, tiyagaan mo lang. Kasi nakikita yung mga vlog niya habang nag, ano siya, sa mga tubuhan, naglilinis, tubo. Maganda yung, maganda yung content niya kasi nakikita din ng, ano niya, trabaho niya. Oh. Masipag to si Maribel. Tsaka malinis siya sa bahay. Kahit ganyan si Maribel. Ano, ilang taon ka nag-asawa, Bel?
seventeen.
seventeen siya nag-asawa. Yung itsura ni, ano, ni, ni Maribel, babad lang to sa araw. Pero kung hindi to babad sa araw, mistisahin to. Maraming, ano siya, nagfe-freckles dito. Hmm.
Nag ano kami test sa A L S.
Ah, nag-aas ka!
May exam.
Wow! At least gusto, ano pangarap mo? Ano, ano ba, hanggang anong, anong grade ka ba nat natigil nung nag-asawa ka?
Ano, grade seven.
Grade seven. Tapos natigil ka na, nabuntis ka.
Mm.
So, an, ano sana ang pang, gusto mong kurso na gusto mong matapos?
Ano sana gusto mong pag-aralan? Pangarap mo sa buhay?
Gusto ko kasi ng ano, gusto kong makatapos ng pag-aaral.
Hmm.
At yung pangarap ko, makatulong.
Makatulong sa sa pamilya. Hmm. Ano sana ang pangarap mo? Maging teacher? Ano? Hmm?
Teacher.
Maestra. Hmm, gusto niya sana maging teacher. Eh, natigil eh. Kasi nabuntis siya. No, nabuntis ka na? Nab- or nag, nag-asawa ko muna bago ka nabuntis? Or nabuntis ka na? Tsaka ka nag-asawa? Na,
Di, bago ako nag-asawa, hindi pa ako buntis.
ah, nag- nag-decide ka talaga na mag-asawa na lang. Pang panganay ka ba? Mag kinamagulangan ka? Hindi. Pangilan ka sa, sa magkakapatid?
Lima.
Panglima. Kumusta man ang kinabuhi ron? Kumusta ang buhay ngayon?
Okay lang.
Okay lang makakaon ra? Hmm?
Usahay, gasud-an na sila asin.
Asin ang ulam mo. Usud asin mo. Ulam mo asin? Ha? Masula, musuwa ra kag asin? Hmm. Suwa ra siya asin. Suwa kag asin koy? Ha? Parat pa ng asin. Maalat yung asin eh. Ito sa may magibati kung mga anak, makita ka sa mga anak mo, sudan og asin. Sakit sa sakit sa buot.
Eh, wala man gid mo, wala man gid kwarta.
Wala talagang pera. So, wala siyang choice. Walang pera. Eh, ang swelduhan sa pagtapas, pag natapos na, no? Kaya na siya, tinulada, per tonelada, di ba?
Mm. Kung pila sila ka buok, tag four hundred fifty man ang kwan, tinunel.
Hmm.
Pakyaw na nila, tag seven thousand. Ya, ang seven thousand bahinon nila kung pila sila ka buok.
Ah, so, kung seven thousand, kung meron silang, usually ilan sila? Apat, ana?
Pito. Pito.
Seven din. So, one thousand lang per, ano nila? Ang seven, divide, seven thousand divided by seven, di one thousand per head ang sahod.
Pito sila ka buok.
Pila nakaadlaw?
Sa kasemana.
Isa ka semana ng one thousand. Sa usa ra nakatrack.
Sa usa.
Sa usa, pero kung makaduha sa truck, ana, may dungag, may additional.
Mm.
Pero kung isang truck lang, one thousand lang sa isang linggo. Paano yung pagkakasyahin yung isa one thousand sa isang linggo? Hmm. So, andito ako ngayon kasi may nagpadala sa atin ng uh, package sa galing Australia. Si, uh, si Ma'am, ang tatlong bata na from Australia. Siguro mga anak to nila ni, ni Ma'am Carmela. Kasi ang pangalan dun sa nagpadala is si Ma'am Lara Bailon. Pero ang Ang, ang ano kasi sponsor na kausap ni Inces, yung kapatid ni Paul, si Carmela, ang pangalan si Ma'am Carmela. Meron siyang tatlong anak na nagbigay ng mga kanilang laruan. Ang mga tatlong chikiting na nagbigay ng mga very generous uh, kids na nagpadala ng kanilang mga toys, kanilang mga used, uh, used clothes, ay si Jake, Mia, and si Zoe. So, ibabahagi ko sa kanya, sa inyo to, yung bigay nila. Ayan. Mm. Ba? Dami ba, baby? Singalan ini?
Elsa.
Elsa? Elsa? <laughs> Sa ano pala to? Sa Frozen? Ipangalan mo ba yan sa Frozen? Ha? Yung sa bata? <laughs> Pinangalan niya sa Frozen na movie. Hmm. So, ito ay ba mga laruan. Tapos, meron pag yung damit. Huh? Pindot. Huh? Tapos yung shoes. So, unahin ko muna yung laruan. Tcharam! Kaya kinsa man eh. Pwede rin sila mag-share. Hawakan mo muna. Hawakan na. Hawakan. Tapos, may isa pa. Tcharam! Wow! Cars. Si ano. Pangalan nito, Bang? Si ano? Kalimutan ko na yung pangalan niya sa Cars eh. Tapos, si Baby Elsa. Tiririreng. Unsa man? Baby Elsa. Tcharam! Doll! Si kinsa man ni Be? Sino to? Sino to? Kilala niyo ba to? Si Moana. Ayan na, baby, oh. Wow! Tapos, meron pa ditong ano to? <laughs> Tinapon pala to noon. Meron pa ditong shoes. Galing to kay Jake, tsaka kay Mia, tsaka kay Zoe. Shoes? Pambabae ito eh. Ayan. So, siguro paglaki ni ano, no? Kasya to sa kanya kasi medyo malaki pa to sa kanya. Taray, oh, Tommy. Tommy, ano, Tommy branded. Hmm. Ganite, gunite, ma, Maribel. Tapos, ito pang isang shoes.
Kang pindot na guro ni, di? Wow! Ikaw ni mo dot? Murag dako ko man dot. <laughs> Nike oh. Ang ganda. Ang ganda ng mga ano nila, ga, ano nila, parang brand new pa to eh. Hindi pa yata ito nagamit, oh. Brand new. Nike. Hmm. Itago niyo mo ni Bel, ha? Wag, wag, kung di nila maigo, itago mo muna kasi wag dako nila magamit man, ha? Tapos, ayan. Kay Bibi. Ayan. Mickey Mouse. Ah! Ano pa? Galing ko na itong pa- papel kasi nag napunit na. Ito yung mga damit.
Tang tang gintay mama.
So, ito ay ay igo na ni Pindot. Mm. Paris to oh, mga ano, terno. Pindot, kay Kurt, Superman. Mm. Tapos, kay Bibi, dress. Oh, may dress si Baby, oh. Wow! Ang ganda! Ito pa. Oh, so baby. Kay baby. Mm. Ay, sorry. At ito pa. Mm, damit. Ayan. So, unsa may istorya?
No?
Anong masasabi? Sa may istorya? Salamat. Si si ano, si Kurt. Sa may istorya, Kurt? Ha? Sa may ingon?
Salamat.
Salamat.
Yun na.
Oo. Si Ina, thank you, Jake.
Mm.
Thank you, maraming salamat kay Jake, kay Mia, at saka kay Zoe ang nagbigay nitong mga kanilang mga laruan at saka damit. Tapos, uh, thank you din sa kanilang mama na nag, talaga nag-effort para ipadala tong kanilang mga gamit. Actually, ano lang to, some, uh, this is just, ano, um, ilan lang to sa mga dun bahagi dun sa kanilang pinadala, dalawang boxes.
Tulog ka rin mama.
So, ang iba nito ay para dun sa mga katutubo nating mga kababayan dito sa Mabinay. So, nakipag-coordinate pa ako sa chieftain kung paano mak- makapunta doon sa kanilang tribo. Yan. So, for ito, nakita ko kasi to, parang nakita ko yung mga batang ito. Sinaalala ko sila nung nakita ko yung mga laruan kasi ito si Pindot, si Kurt, uh, ito sa mga bata, sa mga dun sa nung Christmas party tayo. Sila yung mga binigyan na natin ng mga nagpapakain tayo, nag-gift giving tayo sa mga bata. So, sa may masura ni mo, Bel, ano masasabi ni, ma- ni Mama?
Maraming maraming po salamat dito sa mga laruan at sa binigay na damit.
Hmm. Thank you sa mga bata.
Ay, ito, oh.
Natiitin.
Sige, bati. Anong, anong bati ni Maron? Anong saya?
Lipay.
Mm-hmm. Ayan. Um, thank you so much again sa ating mga mga, mga mabubuting mga kababayan, mga mali, ano, sa, sa murang edad nila ay they learn, they know na how to share. Uh, marunong na silang mag, mag-share ng kanilang blessings. So, thank you so much nito. Again, sa anong sa istorya? Ano sa sabi? Ano, ano sa istorya? Salamat, no? Salamat kay Jake, kay Mia, at kay Zoe. No? Ha? Mag, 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 mag-eskwela ha? Mag-aral mabuti ha? Ha? Ayan, so si Moana. Ayan sila. Na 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 na, it calls me, no one knows. Si Moana yung kumanta niyan eh. Mayroong may part two pala man ng Moana ngayon. Ayan, so, yee, happy? Elsa? Happy? Si Elsa at si Moana. Si Frozen meet Moana. <laughs> Hmm. So, hindi lang yan. Kasi, at meron din kayong, may bibigay din ako sa iyo, Maribel. Para mabili niyo ng ulam, Bel, ha? Kahit magsudan, para hindi naman asin yung ulam niyo. Ha? So, may sudan ninyo karon?
Wala.
Ha? Wala may ulam ron? Wala may sudan? So, may ikaw yung ginabuntag. Ano ulam niyo?
Nag ano lang ko, utan.
Ah, may gulay naman. Asa yung gulay kinuha lang din?
Dito na mamang.
Sa mama ni mo. Mm. So, ito. Bigay ito natin mga viewers, ha? Bili ka ng ano, ulam. May bigas na mo.
Naa.
Ah, may bigas lang naman sila. Ulam. Bili ka ng ulam para may pagkain si Pindot. Hindi asin ang ulam ni Pindot. No?
Tinday.
Tsaka ni ano, ni Kurt. Si Elsa Gadede pa to? Hindi na. Kumakain na to. Ah, nakain na yan.
Dapat, oh, dapat.
Thank you so much sa ating napakabait na sponsors. Uh, mula Australia, sa ating mga chikiting tatlong bata na nagbigay nitong kanilang mga laruan.
Tabunan na lang ako, matabunan.
Maraming maraming salamat po. At sa kanilang mama na nag, talagang nag-effort nito, sa kanilang parents nila na nag-effort nito, na maipadala ito sa ating mga, mapadala ito sa mga kababayan natin dito sa ano, sa, dito sa Pilipinas. Uh, sila, isa sila sa pamilya na nabahagian ito. Thank you so much. At uh, sa mga uh, sponsors na nagbigay pa natin, sa iba nating mga sponsors na nagbigay pa ng mga package, sila Tita Iba pang nagpadala sa atin. Maraming maraming salamat po. At meron po tayong tatlo ha, tatlong package na nasa hindi pa natin naibigay. So ito, kasama nito yung dalawa, dalawang package ito. From dalawang package ito, may isa pa na package. Bibigay natin yun sa ating mga pabayang katutubo. So, ayan. Thank you sa viewers at sa lahat po ng mga subscribers ng Pugong Byahero Team, especially sa kay Madam Eula. Thank you. And please, kung hindi pa po nag-subscribe sa akin, please hit the subscribe button at saka notification bell para ma ano kayo, ma-notify kayo pag meron tayong mga videos. Thank you. At uh, again, kay Maribel, say mastory na to Bel.
Maraming maraming po salamat dito sa pinadala nyo.
Hmm.
Salamat kaayo sa tulong. Kasaya ko na.
Hmm.
Thank you sa mga viewers dyan. Maraming salamat.
Hmm. At soon, pag pag-monetize ka na ng ano mo, Facebook mo. Kasi ano siya, nag, nagba-vlog nga siya. Antayin mo lang, keep on ano lang vlogging kasi tiyagaan mo lang talaga yan. Kailangan mo lang magtiyaga. Kasi uh, pag mag-monetize ka na niyan, makakasahod ka na. Malaking tulong na yan sa iyong pamilya. Then also, share, share also your blessing pag meron ka na nun, ha? Tumulong ka rin sa iba. Yan. I thank you pala sa aking cameraman na si Ivar. Pakita ko muna ba, Ivar? Ayan. At si Mother G, nasa likod. <laughs> Ayan. Thank you. At sa ngalan po ni Pugong Byahero, sa ating mga kasama sa Pugong Byahero Team, isang magandang araw po sa ating lahat. Magbabay tayo, dali. Na, na, bye-bye. Bye-bye dito na. Bye-bye. Kurt, anak, Kurt.
Bye-bye.
Bye-bye. Hmm.
Sa mga nang tindog na siya. Dako iya mata no.